Hello guys, magandang araw. Ayan, nandito naman tayo para sa tutorial sa ating V eight sound card gamit ang laptop or computer. Ayan. May kaibigan kasi akong nagtatanong bakit hindi gumagana yung V eight sound card ko sa computer pag once na gumamit ako ng StreamYard. Hindi naririnig ng viewers yung effects, yung tawa, yung mga ganon. So, hindi naman sira yung ano mo, hindi sira yung, ah, sound card mo or V eight. So, may babaguhin tayo doon sa, sa settings. So, yun. Kasi hindi katulad sa cellphone na pag once na sinaksak mo, pag compatible po siya sa V eight, automatic po gagana na yung, ah, effects katulad nito. Ayan. Pero kung once na hindi, may, may ano, halimbawa hindi compatible yung cellphone mo doon sa V eight, may application pong dina-download katulad ng camera, yung camera apps, yon, ganon. Camera apps, tapos is-, i-set mo doon sa settings yung external sound. Ganon po yung ano niya. So dito ngayon kasi gamit natin is, ah, laptop or computer, parehas din kasi ang operation niya. So may babaguhin tayo sa settings doon para gumana yung effects na katulad nito, yung mga ganito. Kasi hindi daw gumagana sa kanya, wa-, anong nangyari. So ngayon ipapaliwanag natin kung paano ang tamang setup. So bago yan, i-shoutout ko muna yung ating mga kaibigan, yung Solid Team Mateo YouTubers and the Iconic Creator, pati itong The twenty twenty YouTuber. Wow, marami silang YouTuber. Palakpakan muna. Ayan. Start na tayo sa ating tutorial.
So ngayon guys, simple lang ang gagawin natin. So ang kailangan lang natin dyan is yung charging, yung earphone, yung condenser mic. Ayan. So ngayon i-connect na natin. So itong ano, ito yung charger niya. So ang charger niya, i- i-connect natin dito sa computer. Ito. Kinabit natin sa computer. Tapos isasaksak natin to. Ay hindi, ano muna. Ay tama, pwede. Saksak natin. Ayan, nag-ilaw na siya. Tapos ngayon, yung condenser mic natin.
Yan. Saksak natin yung condenser mic. Yan, condenser mic. Tapos ngayon, yung headset, kung gusto nyong mag-headset. Ito. Ito yung headset niya. Or earphone, lagyan natin dito. So, yung tatlo lang yung kailangan natin. Wala na tayong ibang gagamitin na kable. Yan. Hindi natin kailangan ng live one. Yan, yung live one, live two na to. Nasa sa'yo yun. Kung halimbawa, dalawa yung account mo na i na gustong i-live, yan, pwede kang mag-additional dyan sa cellphone, yung live one, live two. Pero kung sa computer lang gagamitin mo, so bali ito lang, ano, tatlo lang. Ganito lang po ang magiging setup niya. So ngayon, pupunta tayo sa StreamYard or O B S.
Ayan guys, ang susunod nating gagawin, punta tayo sa O B S. Ayan. Kikita ba? Ayan. Pagkatapos, punta tayo sa settings. Ayan. Kasi dito guys, yung audio mixer itong ito. Wala, walang nakaregister dito na ano, yung pumapalo yung meter ano niya. Ngayon, pupunta tayo sa settings. Tapos audio. Itong des-, desktop audio at saka mic, i, i, ano natin, lagay natin sa speakers V eight. Sa mic, ito. Ganyan. So, dalawang ano lang ang gagawin natin. Mic at saka yung sa music. Halimbawa, kukuha ka dito ng music, magkakanta ka. So, kung anong naririnig dito, anong, anong ipi-play mo dito sa ano, ano yung ipi-play mo dito sa computer, maririnig ng viewers mo. So, ngayon i-apply natin. So, babalik tayo dun sa ano. Yan. Ito ang ano, dito nakalagay yung, yung meter niya. So, desktop audio yan. So, ang mic nandito, yan, no, pumapalo siya. Check, check, check. Ayan. Halimbawa, para malaman natin gumagana yung audio, so magpapatugtog tayo. Ayan. Halimbawa, itong music na to. Ayan, no? Pumapalo siya. Pumapalo siya. Diba? Ayan, no? Gumagalaw. So, pag once na naka-live ka na, Automatic, maririnig ng viewers mo yung music. Kung ano yung pinapatugtog mo. Halimbawa, gusto mo magkanta, mag, magla-live ano ka, kanta, yung magkakanta ka, magre-request, papunta ka lang sa YouTube. Ayun. Para hindi ano, halimbawa may naka-play dito, para hindi niya marinig ng ano, yung ibang naka-open. Halimbawa sa YouTube, dalawang YouTube ang ano, dapat yung isa i-mute mo. Halimbawa ito. Ayan. Punta ka ng karaoke. Halimbawa ito. So ngayon, pag nag-play ka dito, pag nag, dapat isa lang ang maririnig mong boses. Kasi pag once na, yan, katulad niyan, i-mute mo lang yung halimbawa, yung isa naka, naka-play din, dalawang ganito ang gamit mo. So i-mute mo lang siya para isa lang ang maririnig. Kasi pag once na dalawa, magulo yan pagdating doon sa viewer or viewers. Yung katulad nito. Yan. So maririnig, maririnig na nila yon pag once na tumugtog yan, no, pumapalo sa meter niya. Yan, no. Tapos kakanta ka na. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Ayan. So, ganun lang ang gagawin mo. So, ngayon, punta naman tayo sa StreamYard. StreamYard naman tayo. Ayan. Ayan, StreamYard. Sa StreamYard naman, punta tayo sa Create Broadcast. Ito yung ano ko. Ayan guys, pa-subscribe po. Halimbawa, L S. Ayan, lagyan na sample. Tapos description, bahala na kayo kung lalagyan nyo. Sample lang naman to. Ayan. Ganyan po guys ang lalabas sa StreamYard ha. Ayan, katulad nito. I-off ko lang yung ano ko kasi may camera din sa taas. Ayan. So, yan o. Nakaset na rin kasi to yung ano ko. Pag hindi pa, ganito ang gagawin mo. Yan. Pumapalo din siya. Pag once na unang gamit mo, ganyan yan ang lalabas.
So, ang maririnig dito sa ano, galing dito sa, galing dito sa ano ko, galing sa, kasi dito yung mic nito sa camera. So, yung pumapalo niyan sa camera yan. I-off ko yung ano, halimbawa, i-off ko yung V eight ang gamit ko ngayon ha. So, i-off ko yung mic. Yan guys, kahit ano, naka-off dito, nagsasalita ako, pumapalo siya kasi yung mic hindi galing sa microphone, dito sa condenser. So, ang gagawin natin, ito, sa V eight, ganyan po. Ganon din dito sa ano, yung speakers na yan. Yan. Yung microphone, V eight, speakers. Huwag kayong malilito guys kasi may mga ano dyan. Dapat sa V eight mo ilalagay. Tapos, balik ka na doon sa ano, StreamYard. Tapos yun, create broadcast ka na. Ganun lang guys. Ayan guys, ganun lang kasimple yung ating tutorial ngayon. Sana ay hindi kayo nalito kung paano ang setup niya. Napaka-basic lang po. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. At sana'y naunawaan nyo po ang aking paliwanag. Maraming maraming salamat po. Enjoy and God bless.